Ayan. Malakas din. Pinahinaan ko kasing apoy. Mahirap magtalsik. Ayan. Mm. Pahinaan na natin. Palakasan na natin. Chicken! Luto na. Luto na. Yan. Hindi nga ako kumakain yan eh. Ayan. <laughs> Nasunog pa. Kakapindot, kakadot-dot ng cellphone. Kaya nasusunog ang mga niluluto minsan. O hilaw pa. Yatay, oy. Ayan na. Ulitin mo yan. Hilaw man yan, oy. Ayan na guys. Thanks for watching. Fried chicken. Mm, meron chicken. Pritong chicken. At kamoting damo-damo. Kamoting ah, dahon ng tawag dito. Dahon ng kamote. Salad. Ayan. Okay na yan. Okay na sa aking tanghalian, sa ating tanghalian. Ayan na. Thanks for watching, guys.